Huli tayo. Huli tayo. Sa mababaw lang. Yun o. Yun o. First catch. Uy. Uy, huli. Okay tayo. Yun o. Uy. Uy. Huli ka, balbon. Uy. Uy, ano to? Uy, grabe oh. Gold. Uy. What's up mga kayo? So ngayon ay manghuhuli na naman ako ng isda at balik ulit ako sa Pangpang. Tara. So yun. Pababa na tayo. Yun. Pababa tayo. Maghanap tayo ng spot. Grabe. So yun, dagat. Maghanap tayo ng spot. Yung merong kakain sa pain natin. Yan. Grabe. Taas. Ay, grabe. So yun, ito tayo. Diyan tayo magpipisto. Susubukan natin kung anong kumakain dyan. Tara, baba tayo. Yan. So yun. Tayo. Nandito na tayo. So, dito tayo magpipisto. Para malakas ang alon dito ah. Ito yung ating pain. Yan o. Umang. Yan yung pain natin, umang. So ito, tapon na natin yung nylon. Lakas ng alon kasi. Dito tayo sa bato. So nakahuli tayo. Huli tayo sa mababaw lang. Yun o. Yun o. First catch. Yun. Woo, first catch. Nakahuli, nakahuli. Grabe. First catch natin.
See. See? Yun oh, first catch. Grabe. Woo. Oh, grabe oh. Huli tayo, ano to? Patayin mo, eh, patayin, patayin. Baka makawala. Grabe oh. Ang lapit lang. Itatapon ko pa sana yung nylon ko kasi para malayo. Hinabol pa pala yung pain. Yun ang kinain. Yan, patayin muna natin, patayin. Para kahit makawala siya. Yun. Huli tayo. Grabe. Grabe oh. Grabe din pala sumabit yung maliit na taga. First catch. Grabe oh. Mabuhay makawala pa. Yung first catch natin. Yan. Grabe. Unang huli. Lagay natin sa foam. Para sigurado na. Ayun. Nakahuli tayo. Huli agad. Swerte, swerte. So ito yung pangalawang ano natin. Pangalawang tapon. Ano pa rin. Gagi, sumabit pa. Yan. Sumabit. So yun, mag-aantay lang muna tayo mga kayo ng isdang kakain ulit sa pain natin. So habang wala pa, shoutout kay Marlon Mix Vlog, kay Katigson TV, tapos kay Prince Kevin Vlog, at sa Marinduque, at Tablas na mga viewers natin dyan. Shoutout sa inyong lahat. Uy, uwi. Oh, sayang yun ah. Sumabit. Sumabit yung ano natin. Nylon. Buti na lang may lumalangoy. Sano ko yan? Si Insan.
Insan Utoy. Yan. Papakunin natin. Mahabit kasi yun. Ito, kukunin yan. Yun. So, thank you, thank you. Huli. Oh. Huli tayo. Ano to? Huli. Uy. Uy, huli. Huli tayo. Yun o. Uy. Oh, nakahuli na naman. Oh. Ah. Ganun pa rin. Oh, nakahuli na naman. Second catch. Ito. Ganun pa rin sa nauna pero mas maliit to. Second catch. Ganun sa boom natin. Ah. Grabe. Grabe mga kumakain dito sa bagong spot natin. Oh, muntik pa nakawala. Yun oh. Oh, siniswerte tayo ngayon mga kayaw. Alright. Oh. So, ayun. Ito yung sunod nating tapon. Nabuhol pa. Pero okay lang. Huli. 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 Huli ka, balbon. Uy. Oh. Grabe. Abakan. Grabe. Ito. Uy, huli. Grabe. Grabe mga kumakain dito. Ayun oh. Ayan. Pangatlong huli. Thank you, thank you. Thank you sa huli. Yan. Ito yung pangatlo nating nahuli. Grabe. Yan. Tatlong piraso na. Oh, may pangulam na tayo. Ayun. Oh, tayo.
Huli. Huli. Grabe. Nahuli tayo. Uy, ano to? Uy, grabe oh. Gold. Uy. Woo. Ah, grabe. Isdang to. Grabe ang isdang to. Oh. Ibang klase. Kulay. Grabe. Kulay yellow. Orange. Yun oh. Grabe. Nakachamba tayo. Pambihira na isda to. So yun. Lagyan natin sa foam. Puro mahaba. Tayo manghuli ng isda. Ubos yung taga natin. So ito yung huli natin. Yan oh. 4 na piraso. Importante, di tayo na zero. Yun yung pinakamahalaga. Yan. So babalik na tayo. Wala na tayong taga. Naubos. Dandahan. Ina. Hirap ng daan. Ah. Ubusan tayo ng